Sira ko tawag yo. Hala, wala na ang duwa ng solar namin.
Hi guys. Ito yung aftermath ng bagyo. Parang dumaan yung ipo-ipo dito sa amin guys. Tingnan nyo naman ang nangyari sa amin. Sa aming paligid. Aray ko. Oh. Sira na yung mga wire. Ayan. Hala, ang antena namin natanggal. Ang puno. Sanga ng puno. Pumunta na sa bubong. Kalbo na yung santol. Ayun oh. Tsaka yung mangga.
Kawawang san. Santol ako.
Ang mga niyog guys, tumba. Grabe oh. Tumba talaga yung niyog. Ayan oh. Puno ng niyog. Hala, kawawa naman ang antena namin. Magpapagawa na naman ako. Aray ko. Hala, ang rambutan.
Sa mga tutay.
Ang at wait, wait, sa may aso. Hala, ang rambutan naputol. Naputol guys. Ayan oh, puno ng rambutan. Ano yung anak ko?
Matutoy.
Tutoy. Baka nagtago.
Hindi yan tutoy.
Ay, ayun sila oh. Ayun ang mga tutoy namin. Nagtago. Sweet naman sila. Tampak na kasi doon. Basa ka na. Maligo ka mamaya.
Maligo ka na po mga.
Walang tubig. Ay, ang manok ni Chong.
Manok na siya sa bahay. Nay, ang manukan!
Oo, ayan o. Naalsa talaga yung manukan ni Chong ng bahay.
Sira ng manukan.
Natanggal lahat ng bubong. Buti matibay-tibay pa ito oh. Hindi natanggal. Ayan oh. Yung bubong. Laswa.
Sa kuryente, wire!
Aba.
<laughs> Hala, gumang sabi.
Mag-a-update ako kay Father.
Oh, hala, ang ano ni tita.
Ayan oh. Tangkay ng baboy. Ang bubong ng tangkay.
Hala.
Yung sa isa hindi. Tapos yung mga wire namin sira. Matagal pa ito bago maayos naman. Kasi maraming aayusin.
Ayan guys. Grabe talaga. Grabe lakas ng hangin dito sa amin. Ang mga puno wala na. Kawawa naman yung baboy namin. Yung baboy namin. Ayan, naulan na na siya. Yung sa isa hindi natanggal. Ayan, sa isa lang. Halika na, be! Pinaulan ka na. Hindi na makadaan dito. Ayan, kasama ko ang anak ko. Nag-ikot sa paligid. Be, ano ngayon mo, be, ang ato? Maglak ang kadada. Thank you, Lord. Humupa ng bagyo. Sobrang lakas ng hangin. Grabe. Ayan. Ang aming harapan. Kadami-dami na mga putol na sanga. Hindi na